Hello, Pilipinas! Magandang magandang buhay po sa inyong lahat. At saan man sulok ng mundo na may Pilipino, magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa 2001, 10 piso, Apolinario Mabini, Andres Bonifacio, Republika ng Pilipinas. Yan ang 2001. Itong 2001 to, naging controversial to nung mga unang lumabas to ha. Mangyari, ito eh, napagkamalan ha, napagkamalan na merong ano ha, napagkamalan na meron siyang ginto. Yung gitna raw, merong ginto, pero ang totoo, wala naman. Ang metal content nitong gitna nito, eh, yung gitna niyan, ang content niya eh, aluminum tsaka bronze. Aluminum bronze ang kanyang metal content. Wala po siyang ginto. Nagkaroon lang po siya ng controversial noon. Yan, pinagagawa siya ng singsing eh. Tapos binibili siya <laughs> 150. Nung unang mga labas nitong 2001 na to, napagkamalan lang po. Pero ang totoo, wala po talaga siyang ginto. Aluminum bronze po ang kanyang metal content. Okay po, tuloy na po tayo. Eh, tungkol naman sa presyo nito, medyo dun sa eBay, wala na silang maitinda. Wala na silang maitindang 2001 na 10 piso. Pero sa atin, marami pa. <laughs> Nakatabi na po sa atin to. Nakatabi na to yung mga 2001. Pero yung iba, meron pa sa atin, bihira na lang nakikita. Konti na lang. Pero sa eBay, wala na po. Walang may hawak na ganito. Kung saan, nabili na. Nakursunadahan na ng mga foreigner doon. Pero titingnan po natin ang kanyang presyo dito kay ano ha, kay Numista. Kay Numista, wala rin siyang gaano na i-record na naibenta ng 2001 eh. Konti lang. Kaya ang presyo niya sa Numista, eto, titingnan na po natin ha. Ayan. 2001, 15.39, very fine, 12% ang kanyang mintage, no? Frequency ng kanyang mintage, 12%. Marami rin yan, 12% na yan ha. Titingnan naman po natin kay NGC ha. Kay NGC, titingnan natin. 2001. Ayun, 2001. 2001, find it on eBay, shop now, dollar signs, 2001. Yung pangalawa pala. Pangalawa. Pangalawa. Kaya pong presyo, ayun. Kanyang presyo ay $5.50. Yan, $5.50. Magkano na sa Pilipinas yun, no? Halos 250, 250 pesos na palang pinaka-presyo niya doon sa labas ng bansa. Sa atin, hindi pa talaga binibili ito kasi ano eh, ginagamit pa natin kasama pa sa sirkulasyon. Kung sa ano, bawal. Bawal sa atin ipagbili itong mga to, negosyo. Pero sila kasi, pagka nakakalabas ng bansa yung ating mga pera, siyempre, hindi na sakop ng ating batas, kaya nagkakaroon ng bilihan doon.
Wala sila nalalabag na batas to kasi yung batas nila, ano, kaya lang nakalabas yung pera. Pwede naman lumabas yung pera, no? Yung mga coins. Kasi nag-a-abroad eh. <laughs> Nag-a-abroad yung mga coins. Okay po, sana po nakapagbigay ako ng konting impormasyon, konting aliw para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang presyo, value, halaga ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.